Babala, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at hindi hango sa tunay na buhay. May mga bahagi itong maaaring hindi angkop sa mga bata o sa mga taong madaling matakot. Kung ikaw ay mahina sa ganitong tema, pinapayuhan naming huwag nang ipagpatuloy ang panunood. Si Laika, pitong taong gulang at mahilig maglaro sa labas, ay palaging pinapaalalahanan ng kanyang lola na huwag lalapit sa punong balete sa likod ng palayan. Ngunit isang hapon, habang kumukupas ang liwanag ng araw at unti-unting bumabalot ang hamog sa paligid, may narinig siyang mahina at malumanay na boses na paulit-ulit na tumatawag sa kanya. Laika, Laika. Hindi niya kilala ang boses, hindi ito boses ng kanyang ina, ni ng sinuman sa kanilang bahay. Mula sa gilid ng kanyang mata, parang may anino siyang nakita sa likod ng mga tangkay ng palay, paakyat sa direksyon ng punso. Tila may humihila sa kanyang mga paa na para bang hindi niya nakontrolado ang kanyang lakad. Habang papalapit siya sa punso sa ilalim ng punong balete, mas lalo siyang nilamon ng katahimikan, isang uri ng katahimikan na parang humihinga. Matagal nang kinatatakutan sa baryo si Lola Diding, isang matandang babae na palaging nakatambay sa ilalim ng punong balete, hindi kumikibo, at madalas ay nakatingin lang sa kawalan. Isang gabi matapos mawala si Laika, nakita siyang umiikot sa punso habang kumakanta ng isang lumang awitin sa wikang hindi kilala ng mga taga-baryo. Sa bawat ikot ng kanyang baston sa paligid ng punso, may lumalakas na ihip ng hangin kahit walang bagyo. Isa, dalawa, tatlo, bulong niya, habang ang kanyang mga mata ay wala sa tamang direksyon, puti at walang itim, para bang wala na siyang nakikita. Napansin ng ilang nakamasid mula sa malayo na tuwing nagsasalita siya, gumagalaw ang mga damo sa paligid na para bang may dumadaan, ngunit wala namang tao. Ang kanyang tinig ay tila panalangin at sumpa sa parehong pagkakataon. At nang matapos siya sa huling ikot, tahimik siyang naupo sa tabi ng punso at hindi na gumalaw buong gabi. Si Aling Nora ay halos mabaliw sa pag-aalala. Tatlong araw nang nawawala si Laika, at kahit sinuyod na ng mga tanod ang buong palayan at kagubatan, wala silang natagpuan kundi isang maliit na pulang laso sa paanan ng punso. Hawak-hawak ni Nora ang isang larawang iginuhit ni Laika ilang araw bago siya mawala, isang malaking puno na may maliit na taong nakatayo sa tabi nito na may matulis na sombrero at mapupulang mata. Hindi to kwento lang. May nakita talaga siya, may kasama siya sa punso, sigaw ni Nora habang nanginginig at pinipilit ang kapitan ng barangay na magsagawa ng mas masusing paghahanap.
Ngunit ang karamihan sa mga taga-baryo ay tumatangging lumapit sa balete, takot na muling mabalat ng sumpa ng duwende ang kanilang buhay. At habang umiiyak si Nora sa sulok ng barangay hall, ang larawan ni Laika ay dahan-daang gumalaw sa mesa, parang may hangin na dumaan, kahit sarado ang lahat ng bintana. Sa gitna ng dilim ng gabi, habang natutulog ang buong baryo, may isang nilalang na hindi dapat makita ng mata ng tao ang tahimik na tumayo sa tabi ng punso. Maliit ito, parang bata, ngunit ang anyo nito ay malayo sa inosente, balat na parang tuyong dahon, mahahabang kuko, at mga matang pula na kumikislap sa dilim. Hawak-hawak nito ang pulang laso ni Laika, isinisingit sa pagitan ng mga batong nakapalibot sa punso na parang alay. Walang ingay ang kanyang kilos, ngunit sa bawat hakbang nito ay tila nagbabago ang temperatura sa paligid, lumalamig kahit sa gitna ng tag-init. Ang kanyang presensya ay parang mabigat na usok na humahaplos sa balat, at kahit walang sino man sa paligid, ramdam mong may nanunood. Habang inaayos niya ang laso, narinig ang isang boses mula sa ilalim ng lupa. Isang boses ng bata, mahina, umiiyak, "Mama, Mama," ngunit ang duwende ay ngumiti. Si Jomar, labing-anim na taong gulang, ay pinsan ni Laika. Hindi siya naniniwala sa mga alamat, at sa kagustuhang tulungan ang kanyang tita Nora, nagpasya siyang maghanap sa gabi gamit lamang ang mumurahin niyang flashlight. Wala namang duwende, panakat lang yan sa mga bata, bulong niya sa sarili habang tinatahak ang masukal na daan patungo sa punso. Habang lumalapit siya sa balete, unti-unting nawawala ang ilaw ng kanyang flashlight, kahit bagong lagay ang baterya. Nang huminto siya, napansin niyang wala na siyang naririnig, walang kuliglig, walang ihip ng hangin, wala kahit yabag ng sariling paa. Maya-maya'y may narinig siyang tawa. Hindi tawa ng bata, isa itong malamig, mababang halakhak na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Paglingon niya, may nakita siyang maliit na anino na tumakbo sa likod ng punso. Tinakbo niya ito, ngunit nang makalapit siya, ang mga mata niya ay biglang lumabo, at ang katawan niya ay tila bumigat ng husto. Bumagsak si Jomar sa lupa, at mula sa punso, isang puting kamay ang dahan-daang lumabas, hinihila siya papalapit. Sa takot na lumala pa ang sumpa, nagtipon ang mga matatanda ng baryo upang magsagawa ng orasyon sa ilalim ng balete. Dala nila ang kandila, dasal, at mga lumang rosaryo na ipinamana pa raw mula sa mga unang namuhay sa baryo. Habang paikat silang nagdarasal, nagsimula ang mga kandila nilang magpatay sindi kahit walang hangin.
Ang mga mata ng matatanda ay tila kinukubabawan ng takot, at ang ilang kababaihan ay napapahinto sa dasal, sapagkat may nararamdaman silang malamig na kamay sa kanilang likuran. Biglang nagputukan ang isa sa mga kandila. Sa gitna ng seremonya, narinig ng lahat ang isang sigaw mula sa punso, hindi boses ng tao kundi parang sabay-sabay na tinig ng daan-daang nilalang. Tumigil ang dasal, at ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa ay bahagyang umangat, para bang humihinga ang lupa mismo. Hindi sapat ang dasal, bulong ng pinakamatandang babae. May nagising na sa ilalim. Habang sinusubukan ng ilang kalalakihan na putulin ang ugat ng balete upang tanggalin ito, may natagpuang kahon na bakal na balot sa lumang tela. Nang kanilang buksan ito, isang anti-gang diary ang bumungad, gulagulanit na ang mga pahina, at may amoy na parang bulok na dahon. Nakasulat sa diary ang huling tala ng isang babae mula dekada isang libo siyam na raan at limampu na nagngangalang Amara. Ayon sa kanya, ang punso sa ilalim ng balete ay hindi likha ng kalikasan kundi pintuan. Pintuan ng galit, pintuan ng pagkukunwaring katahimikan, sulat ni Amara. May mga ulat siya ng mga batang bigla na lamang nawawala, hayop na pinupugutan ng ulo, at mga boses na tumatawag sa gabi. Ang pinakakatakot ay ang huling pahina. Kailangan ng alay ang lupa. Kailangan ng bata, kundi tayo ang susunod. Pagkabasa nito, ang ilaw ng mga headlamp ng mga lalaki ay biglang namatay, at sa loob ng kahon ay may isa pang papel na may dugong natuyo. May pangalan ito, Laika. Habang lalong lumalalim ang gabi, unti-unting gumapang ang makapal na usok mula sa punso. Ang mga matatanda na kanina'y nagdadasal ay napaatras sa takot. Mula sa ilalim ng lupa, lumitaw ang mga anino, maliit, payat, at may nagbabagang pulang mata. Hindi ito mukhang mga duwendeng kilala natin sa alamat. Ang mga ito'y gutom, nakangisi, at may maliliit na kamay na tila nagkakalmot sa lupa habang lumalabas. Ang ilan sa kanila ay umakyat sa katawan ng isang binatilyo na hindi agad nakatakbo. Ang kanyang sigaw ay tinakpan ng isang nilalang na parang sinakal siya gamit ang mismong buhok nito. Hindi kami nakikita, pero nandito kami, bulong ng isa. Ang buong baryo ay nabalot ng nakakabinging katahimikan kasunod ng huling sigaw. Sa gitna ng kaguluhan, muling lumitaw ang matandang babae. Hindi na siya nakayuko tulad kanina, nakatayo siyang tuwid, ang buhok niya ay humahampas sa hangin na para bang may sariling buhay. Ang kanyang mata ay wala ng itim, puro puti na lamang.
Ang bibig niya ay bumuka hanggang sa may leeg, at mula roon ay lumabas ang huni ng daan-daang boses, parang orasyon, ngunit baliktad at masakit sa pandinig. Ang mga nilalang mula sa punso ay lumuhad sa harap niya, para silang mga sundalong sumasaludo sa reyna. Lumitaw sa kanyang likuran ang isang aninong kasing laki ng punso, ngunit hindi maaninag ang itsura. Isa lamang ang malinaw, lahat ng ito ay alay, at siya ang tagapamagitan. Muling babalik ang lupa sa dapat nitong anyo, sigaw ng matanda, habang pumuputok ang mga puno sa paligid, isa-isa. Kinabukasan, dumating ang mga pulis at rescuer sa lugar. Wala silang nakita kundi putik, abo, at ang mga yapak na parang kinakaladkad. Sa gilid ng punso na ngayoy gumuho na, natagpuan nila ang isang sapatos ng bata. Kulay rosas ito, pag-aari ni Laika. Sa tabi ng punso, may bakas ng kamay sa puno, duguan at kakaibang malaki para sa tao. Walang nakuhang katawan, walang Laika, walang Jomar, wala ring matatanda, para bang nilamon ng lupa ang buong pangyayari. Pero naroon pa rin ang punso. Nag-iba lang ang hugis, mas malaki, mas sariwa, at sa tuwing may dumaraan, parang may mga matang sumusunod sa bawat galaw mo. At sa huling sandali, may narinig ang isang batang lalaki habang dumadaan, "Halika na, kasali ka na rin." Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga lugar na mas piniling itago sa katahimikan. Mga kwentong hindi isinulat, kundi binubulong na lamang. Ang punso sa ilalim ng balete ay hindi simpleng lupa. Isa itong babala, isang paalala na hindi lahat ng lumang kwento ay kathang-isip lang. Kaya't kung may marinig kang tawa sa dilim, o yabag sa ilalim ng lupa, huwag kang lalapit. Baka ikaw na ang susunod.